Dito lagi may traffic. Pagkaliwa mo dyan, nandyan na Conrad's.
Walang kulay, pagkat panata ay Darating ka sa N A I A
Arrival main.
Naiya, departure.
Terminal isa.
Naiya.
Nasa kaliwa ang iyong destinasyon.
Dito yata, dito.
Kaliwa, no? Ha?
Departure dyan sa kaliwa.
Oo, hindi, depart. Oh, Bidore. Na, yan na, yan na. Ito na, yan na, aeroplano ni Jonas. Yee, Jonas!
Ano ba yan?
<laughs> Jonas!
This is it, wala. Hanggang dyan lang naman tayo, no?
Hindi, papasok na sa loob. Bibili kita ng mga ano.
Duty free muna tayo.
Hindi, duty free mo tayo. Wala ka naman mga kasangga dyan, Nas.
Wala na. Nasa ano na eh.
Nasa yun, hanap ko na ng mga kabagang mo dyan.
Yan, mga agency, mga yan, mga katropa.
Kaya pasok mo rin, pare. Dun, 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 dun.
Ano naman yata, may parking ba dyan?
Dun, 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 dun.
Magpa-
Meron, meron. Ano lang to, thirty minutes, ten, ano, five minutes.
So, dito na ako sa Terminal one. Mag-aantay lang ako ng check-in. So, alas nuwebe pa lang, alas nuwebe pa daw yung check-in. So, antay lang ako. Oo, mga nine. Okay. So, yun guys, nakapila na ako dito sa ano, sa pasok na ako ng ano, check-in. Check-in na. Uh, so, pila, as usual, pila tayo. So, mamaya ulit. Mga dalawa na lang. Dalawang pila na lang to. So, ako na next. Yan, so tayo sa Korean Air.
So yun guys, after nitong check-in na yan, hindi pa may nangyari pa niyan. So hindi ako nakakuha ng travel insurance. So hindi nila ako pinayagan na maka-board agad. So naghanap pa kami ng travel insurance. Grabe, sobrang kaba ko niyan. Tangina. Kala ko hindi na talaga ako makakaalis guys. Salamat na lang kala Kuya Bong. Kala Kuya Bon na tumulong talaga sa akin.
Ah, waiting na lang kami sa ano, sa paglipad. Ayan. Dito ako sa aisle. Tabi ko yung C R. Ayan. Sama ko si Kuya. <laughs> Hello ka sa vlog ko. <laughs> Ayan, seaman yan si Kuya. Mag ano ka din, video-video. <laughs> I-post mo sa ano, <laughs> may kita din dun. <laughs> Ano, na, na, nakakahiya eh, no? <laughs> Kinakapalan ko lang mukha ko eh. <laughs> Oo. Ayun guys, so mamaya may kukwento ako sa inyo nangyari sa akin sa ano, sa immigration. <laughs> Uh, yun, kita kicks guys mamaya. Ayun mga bossing, ang pagkain. Guys, nakarating na kami dito. Incheon, sobrang lamig. Guys, laki ng airport nila guys. Ayan oh. Yan. Ay, sobrang lamig dito. Ano yung nga sa'yo? Makita ko si ano dito, si Park Min Young. Ayun guys, may nakita akong kabaro dito. Seaman din. <laughs> Pero tanker. Uh, pasabay kami papunta na L A. Yan. Waiting, waiting lang.
Zone ano tayo? Zone, zone two ka? Eh, puta, zone ano ako eh. Zone five. Ayun guys. Ito yung kid zone nila. Ah, duty free ah. Duty free, yun ah. Duty free. Ayun ah. Nakalagay duty free. Ah.
Hmm.
Guys, lakad na kami ulit. Ayun guys, waiting muna kami. So, mga ilang oras na lang tayo. Mga ano lang siguro.
Dalawang oras.
Dalawang oras. Siguro mga isang oras mahigit na lang.
Hmm.
Bago kami mag ano, board. Wala pa yung eroplano natin, pre.
Wala pa nga.
<laughs> Nililinisan pa yata.
Hinihintay.
Uh,
Ginagawa.
so, naghahanap kami ng Koreana dito kaso puro kalahi na. <laughs> Wala kaming mahanap. So yun guys, dito na ako sa upo na ako. So biyahe ko is uh, Korea to L A. So L A yung next na napupuntahan ko guys. So mahaba-habang biyahe to, ano, kaya eleven, eleven hours. So yun. Kita-kits na.
아, 일단 그거 까, 그거 열고 해야지 잘 나온다. 그거 그냥 까면 아예 까야 돼.
Not like a you. Boy, take a chance when you I could be the best thing in your life.
Baby, let's take the time, take it. Let's take the time, take it. Baby, let's take the time, take it time. Nothing like you be right. Boy, take a chance, you let me ride. I can be the best thing in your life. Baby, let's take the time, take the time.
Guys, dito na ako sa L A. L A X. So, kiklaim tayo ng baggage. Tapos, check-in tayo ulit. So, yun.
Regardless of your final destination, there are no automatic bag transfers. All bags must be claimed at the carousels before you proceed on to your next connecting flight. Buenas tardes, bienvenidos a Los Ángeles. Llegaron a los vuelos.
Punta na ako Terminal two. Ah, medyo naliligaw tayo pero kasama naman natin si Magtanong. So, ito. Hanap muna ako. Hinihingal na ako, guys. Guys, yung biyahe ko. Yan. Guys, uh,
In the air shuttle, please place smaller items under the seat in front of you and larger bags in the overhead bin, and check to be sure the bin can close.
hi.
If it's full, feel free to close it. We kindly
Currently, uh, number two in line for departure should be airborne here in a few minutes. Flight attendants, please prepare the cabin.
Ito na. Nahalo pala sa iba eh. Ayan, makipagkita na ako kay Tita Aling. So, South six. So, South six, door two.
May I have your attention? Vehicle parking at terminal curbs is prohibited and subject to towing enforcement.
Saan yun?
For your convenience, please use the adjacent parking facilities.
Parang nakita ko na sila. Parang nakita ko na sila. Parang yun yata.